Hi guys, magandang gabi. So live live ay magbibideo lang po ako kasi maglilinis ako ng aming kwarto. Diyan lang kayo guys. Diyos ko. Ay, mali guys, mali. Ganito guys, pagkagabi na. Talagang oras na ng paglilinis ng kwarto. Napakagulo. Magulo guys yung kwarto namin pagka ganitong oras. Kaya maglilinis na muna ako. Hello, hello po. Ay. Ayan. Inuuna ko guys yung dito, yung ano, yung pwesto ng dalagingging ko. La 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 la. Mag-video ako guys kasi wala akong magawa guys. Para kunwari may kausap ako. <laughs> Kunwari may kausap ako guys. Diba? Rachel. Excuse mo na, Rachel. Ang dami kong liligpitin. Grabe. Para na akong robot, guys. <laughs> Para na akong robot. Totoo lang.
So, bukas guys, laba-laba na naman. Araw ng laba na naman kasi Sabado. Tuwing Sabado, araw ng laba. So, busy na naman tayo nito. Maghapon na naman tayo nito. Maghapon or hanggang gabi. Ewan. Sana matapos ako ng maaga bukas, guys. Sana bukas matapos ako ng maaga. Para makapahinga ako ng maaga. Ayan. Papagpag na lang ako. Saan na yun? Diyos ko.
Pasensya na kayo sa suot ko, guys, ah. <laughs> Kasi ganito ako sa bahay, hindi ako nag-aayos talaga. Kung ano lang madamit ko, talagang yun lang ang dadamit ko. Hindi ko na kailangan magpa-sexy, magpalit ng maayos na damit. Kasi nasa bahay lang ako. So, ganito yung mga damitan ko pag nasa bahay lang ako. Kaya pasensya yung mga maarte sa mga damit dyan. Baka may mga makasabi na naman na mukhang gusgusin na magpalit ng damit. Hindi ko kailangan magpalit ng damit, guys, kasi nasa bahay lang ako. Kung magba-vlog man ako, magbibideo man ako ng sarili ko, kung anong damit ko, yun na yun. Hindi ko na kailangan magpaganda pa o mag-ayos pa. Kasi, yun naman talaga ako. Makapagod kaya, magba-vlog ka lang, magbibideo ka lang, magdadamit ka pa ng palit-palit ka ng damit. Huwag na. Dagdag labahin pa yun. Okay na to. Maliligo na rin naman ako eh. Naglilinis lang ako. Kasi pagkatapos maliligo na ako. Dahil mga ano, kalat. Tsaka hindi ako nagbabra, guys, pagka nasa bahay lang. Pag nasa bahay ako, hindi ako nagbabra. Kasi ano eh, makati. Naiinitan ako lalo pag may bra ako sa bahay. Sa bahay lang naman ako, wala naman tumitingin dyan. Pag nasa labas, siyempre magbabra ka na. Pero pag nasa bahay ako, gusto ko kasi malaya. Ayoko yung ano, parang sinisikipan yung ano ko, yung likuran ko. <laughs> Yung dibdib ko masikip. Kapag may bra, makati. Nangangati ako, guys, pagka nagbabra ako. Kaya pag nagbra ako, pag umaalis lang. Pag sa bahay, hindi ako nagbabra. Kasi dito lang ako sa bahay, wala naman ibang tao dito. Tsaka nasa tuktok pati kami. Walang napunta dito. Mga bisita-bisita, minsan lang. Pagka magkayayaan ng mag-inom-inom. Kaya, okay lang pagka walang bra. Sa bahay lang naman. Pero pag lalabas ka, syempre magbabra. Di ba, guys? Ako ang taong hindi maarte sa mga suot-suotan. Ganito suotan ko, guys, malalaking damit. Kasi alam nyo na, mataba ako. Hindi na pwede sa akin yung mga sexy damit. Kasi para na akong suman. Oo. Nakakahiya. Nakikita ko dito yung mga <laughs> bilbil-bilbil. Kaya yung mga suotan ko, guys, mga malalaking damit. Mga ano, oversize na mga t-shirt. Yan, mga ganyan. Ito, lumang-luma na nga to. Butas-butas na to. Presko pa rin kapag sinusuot ko. Pantulog ko to eh. Tsaka mapresko.
Lalo na ngayon, tag-init na panahon. Kaya hindi ko kailangan ng mga damit-damit na. Saka hindi ko gusto yung ano guys, yung nakasando. Sabi nila magsando ka kasi ang init-init. Mas lalo akong naiinitan kapag nakasando ako kasi nai-expose yung balat ko sa araw, yung singaw ng init ng bubong. Mas lalo akong naiinitan. Kasi diretso sa balat ko yung init. Eh ito, kahit mainitan man ako, yung init nasa damit ko nasasalo, hindi na diretso sa balat. Sabi nila baliktad daw ako. <laughs> Eh may kanya-kanya naman tayong gusto. Diba guys? So siya na kayo dyan na kayo muna guys. Kaya ayos ko lang yung ano, mga unan. Nangangati na nga ako guys kasi pawis na ako. Why? Why? Kanya-kanya kaming pwesto. Pwesto. Yan. Na. Nakakainis. Talaga naman. Ayan. Magwawalis na lang ako. Yan. Walis na lang ang gagawin. Tapos sa labas na ako maglilinis guys. Tapos, maliligo na si Inday. Pagpag natin yung mga basahan. Ang mga basahan, ipagpag. Yan. Diba? Tapos, walis na lang tayo. Ay, nako, Diyos ko, day. Ganito talaga ako, day. Araw-araw, Diyos ko. Araw-araw ako nagaganito. Araw-araw linis. Umaga't gabi, umaga, tanghali, gabi, walis. Ha? Umaga, magwawalis ako. Pagkagising, maglilinis na ako ng umaga. Yan, linis. Tapos mga tanghali, may mga kalat-kalat na naman. Walis-walis na naman ako. Tapos pagkagabi, linis na naman kasi hindi pwedeng matulog na madumi ang paligid mong kwarto. Hindi pwede kasi madumihan na yan nung kaninang natulog kami, kaninang tanghali. Oh. Yan. Pumto ng isang anak ko. Sa labas siya natutulog.
Wala na talaga akong pakialam sa sarili ko, guys, kung ano na nangyayari sa itsura ko na lusyang-lusyang na. Kasi hindi ko na asikaso yung sarili ko kasi nakakatamad. Nakakatamad magsige ayos-ayos. Ganon din, magpaganda ka, hihiga ka lang. Wala ka namang lakad, mapapangit ka na naman. Diba? <laughs> Paganda ka, hihiga, papangit ka na naman. Huwag ka na magpaganda. Wala ka namang lakad. Dito ka lang naman sa bahay, huwag ka na magpaganda. Sino pang pagandahan mo? Yung mga aso. Aso lang kasama ko dito sa bahay pag yung mga anak ko nagsipagpasukan na lahat. Ayan. Diba? Tapos na ako maglinis sa kwarto. Lalabas na naman ako, guys. Ayan. Oh. Tapos. Tapos. So guys, okay na guys. Oh. Yan, tapos na guys yung paglilinis ko ng aming kwarto. Ayun, may markang basa. Nag-spray ako eh. Oh, yan. Okay. Ayan, okay na sila. Ayan, oh, yan. Pakasimpleng linisin lang guys, oh. Oh. Dito naman tayo guys sa ano, labas. Yan. Yan. Yan ang labas namin. Okay guys. Kaya hanggang dito na lang ang aking video kasi ang mga anak ko ayaw magpakita sa camera. Bye. Thank you for watching. Sheesh.